Hello guys, andito na ulit kami. Ayun si R J. Ah. <laughs> Nagbako. Nagbako intog hinilak. Ito yung kinuha ni Ama kahapon, no. Ayan. Mga mustard sack yan. Hmm. Si R J, si R J kasi at si Arin. Si Arin lang naman kasi dapat yung papasukin ko ngayon. Kasi nga si R J is umiiyak siya doon. Tapos kinakarga siya noon ni auntie. Kinakarga-karga ba, inaaliw-aliw, ganun. Mabigat to si R J day. <laughs> Kaya ano, tapos umiiyak pa, hindi pa tumatahan. Hindi talaga to tumatahan pag umiiyak. Tapos ano naman siya, sinilip ko lang kasi sila. Yung tricycle yung nagsundo sa kanila. Tapos ako, ako ay naglakad lang ako dito. Tapos doon lang ako nasa gilid ng gate, nakikinig lang ako. Mina, pinagmamasdan ko lang sila, nakikinig ako kung sinong umiyak sa kanilang dalawa, kung sila bang dalawa umiyak. Si Arin, salamat naman at hindi siya umiyak. Si Arin kasi minsan ano siya eh, patukar-tukar gani. Minsan umiiyak, minsan hindi. Pero madalas umiiyak siya sa school, yung papasok na sa school. Yung binibihisan mo siya dito, okay naman siya minsan. Pero pagdating na mismo sa gate talaga, dun, na ano siya, umiiyak na siya simula. <laughs> Gibiyaan na pod ko ni R J. Nagbako intawag hinila kaluoy. Paspas kay mula ka buyag. So yun guys, tinapos ko na yung harvestin. Hmm. Simula doon hanggang dito, may natira pang kaunti. Ayan, <laughs> nagguantes na ako. Buti na lang nakita ko tong guantes, nawala to eh. Nanap-hanap ko, nawala ito. Naglaruan nila R J ba? Kahit saan dinala ni R J, kinakita ko. May pang ano tayo sa kamay natin. So ito na yung lahat. Ay, hindi pa pala lahat kasi may natira pa naman doon. Ayan. Hmm. Sobrang dami talaga guys. Tapos dyan, yung doon hindi pa natin yan nahaharbisin ha.
Hmm. Yan mga kulitis, hindi yan sinadya namin yan na wag kunin. Kasi ma maluluto natin yan ay magugulay natin yan. Doon. Si Ama din nagtanim na doon ng paunti-unti na mais. Ngayon ko na hinarvest sana mamaya, uh, dapat mamayang hapon pa to. So ngayon ko na hinarvest dahil naglalaba rin naman ako. At saka nakasampay na ako ng iba. Paunti-unti ko na nasampay and then may pinapaikot pa ako sa washing. At saka yung, yung kumot namin nilabhan ko din, bedsheet. Habang nag-aantay ako ng pangalawa kong lalabahin, eh, ang pinapaikot ko doon eh, nag-harvest na muna ako nito. Pero pagkatapos ko nito eh, magpapahinga tayo ng saglit, tapos maliligo na tayo. Magbanlaw muna ako ng nilabhan tapos maliligo. Pero mamaya pa, pahuwi sa ta bago maligo, no. Hmm. So, lalagay na natin ito dito para masali na ito doon sa binilad natin doon. Kailangan talaga siyang ibilad, guys. Ang dami, oh. Ayun na guys, natapos ko na siyang isilid dito lahat. Hmm. Tapos bubungkalin natin ito dito. May iba kasi guys na pwede mo siyang hilahin lang. Kaya dito, minsan dito hinahawakan, pero ako dito ko hinahawakan kasi iniingatan kong hindi matanggal tong dahon niya ba. Hindi ma, ay ganyan, maibot. Pag matigas siya, eh ginaganyan ko lang siya. Yan, ginaganyan ko lang siya, tapos saka ko siya hihilahin dito. Tapos ginaganyan-ganyan ko siya para matanggalan ng lupa kahit papano. So ang style ko para mabilis ang trabaho, ginaganyan ko muna siya lahat. Ganyan. Kasi pag ganyanin mo na siya, malambot na yung lupa niya. Pag hilain mo siya, masasama na yan siya. Yan. Tignan niyo, oh. Ganyan natin. Ito walang laman. Yan.
Ito dito sa mm, village namin. Magtanim na magtanim ka lang, may maaani ka din talaga. Gaya nito, hindi mo na siya, may, ay, mahila, pwede pala. Maiba na yan, hindi mo mahila. Ito, pwede to siyang hilahin. Ganyan, uh, ba, taktak lang natin na. Yan, yung mga ganyan, hindi ko pa yan na ganyan na na. Pwede mo yan siya, makikita mo yan siya na pwede mo siyang hilahin lang. Yan. Ito, murag, uh, gaya niyan. Mahirap dahil malambot na yung dito na side. Ayan. Ito, mapuputol din yan. Hmm. So, dahil mahirap siyang hilahin, ang gagawin natin, gaganyanin lang natin ulit. Hmm. Hmm. Pwede na yan ulit. <laughs> Diba? Ganun lang kasi simple, guys. Hmm. Hmm, diba? Lagay ulit dyan. Ayan, marijuana. Tatanggalin natin yan. Mm. Tinatanggal ko na lang kasi marami talaga natutubo dito na ganito, no? Diyan, sa kamaisan, marami yan. Yan. Tinatanggal ko. Ito pwede siya. Yan, pwede ito siya. Mm. Ito pwede siyang hilahin. Ay, hindi. Kasi malambot na yung dito niya. Ito rin. So, gagawin ulit natin ganun. Para hindi maputol yung ito niya. Kasi kailangan natin itong tali eh. Kunwari yung mga ganito, ganyan patay na talaga yung dahon niya, guys. Ito yung inuuna namin gamitin. Yung mga ganito is na ano muna namin, binibitay. So, konti na lang, mga ilan na lang yan. Tapusin ko muna ho ito. So, ayan, tapos na tayong mag-harvest, guys. Tingnan niyo yung kalitis, ang tataba, no? Mm. Kahit ginaganito, ganito yung kinakain ng uod, kinaka, kinukuha ko pa rin yan, niluluto ko pa din yan. Kasi sayang, oh, yung dahon. So, ayan, tapos na tayo. Kadalhin na natin ito doon sa bahay.
Ito dito na side, baka mamayang hapon na ito bubungkalin. Hmm. Dalang, dalawang ano din. Hindi, kung maaga kami nagsimula mag-harvest, isang araw lang ma-harvest namin lahat. Kung kami dalawa ni Ama. So kahapon, hapon na kasi kami nagsimula. Kaya hindi namin natapos kaagad kahapon. Hmm. So buhatin na muna natin ito guys. Ayun na siya lahat. Hmm. Dito rin nilinisan ko na rin siya guys. Ayan. Tinanggal ko yung mga marigold dito kasi hindi naman yun maganda yung bulaklak na lumalabas sa kanya. Tsaka mahaba kasi masyado, baka hindi natin makita, baka tambayan ng ahas or ano, or daanan ng ahas ba. Pagdadaan tayo, papunta tayo sa likod or papasok sa school si Arin. Yung mga bata minsan naglalaro dito. Yung mga ganyang da, mga damo, tinanggal ko yung mga malalaki. Doon ko nilagay. Yung tanglad ko, ayan, ang ganda-ganda ng tanglad, no. Hmm. So guys, mag-ano muna ako. Mag-i-edit na tayo, i-upload natin to agad para para makahanap pag makaano tayo ng video ulit mamaya, eh dalawang beses tayo mag-a-upload. O ayan, diba? Ang init na. Pahinga lang natin. Pahinga lang natin ng saglit yung ating kamay at ang ating katawan, syempre. Kasi galing tayo sa init, hindi tayo pwedeng maligo agad. Hmm. So guys, hanggang dito na lang muna. Bye bye po everyone. And please don't skip the ads po, please. Bye bye po. Thank you for watching. Bye bye.